Hello po, magandang hapon. Kung ngayon po ay kumakain. Sa uh, yan po ay blended blender po yung pagkain. So, yan po ang ano, pagkakain ko.

ubos na ano ganyan lang po ang dali lang na mapapakal at pinakalas ay tubig Ganun lang po. Ganun pinatok pa nalagay din sa tas pa para maayos ito po ay NGT po ito dito po dinadaan ng pagkain dahil ako po ay nagkaroon ng brain stroke na apektuan din po yung pagloan ako я поставил бутылку